Muling dumistansya si Vice President Sara Duterte sa mga espekulasyon hinggil sa umano'y plano niyang pagkandidato sa twenty twenty-eight presidential elections. Base sa latest survey, muling nanguna si V P Sara sa mga napupusuan ng mga Pilipino para maging presidente, kung saan halos kapantay niya sa survey si Senator Raffy Tulfo. Para kay V P Duterte, masyado pang matagal ang twenty twenty-eight, kaya't nais muna niyang pagtuunan ng pansin ang kanyang trabaho bilang vice-presidente at kalihim ng Department of Education. Gayunman, nagpasalamat pa rin ang vice-presidente sa suporta at tiwalang ibinibigay sa kanya ng ating mga kababayan.
Napakalayo pa kasi uh, ng twenty twenty-eight para natin uh, pag-usapan siya ngayon. Ang ginagawa lang natin ngayon, ang kailangan natin gawin lahat ay uh, magtrabaho muna, uh, mag-contribute tayong lahat uh, sa nation building.